Gumana ang trio ng Los Angeles Lakers na sina Austin Reaves, Anthony Davis at LeBron James para talunin ang defending champion na Boston Celtics sa score na 117-96. Nagtala si Davis ng 24 points, 8 rebounds at 3 blocks para di papormahin ang grupo ni Jayson Tatum at manatili sa ikalimang pwesto sa Western Conference na may 24 wins at 16 losses. Lumutang din ang laro ni Austin Reaves, scoring 23 points at 6 assists, samantalang may 20 points, 14 rebounds at 6 assists naman si Lakers superstar LeBron James. Nagbabalik laro naman ang Miami standout noon na si Gabe Vincent na nagtala ng 12 points para sa kanyang unang laro ngayong taon sa Lakers at bumato ng 4 na tres para iparamdam sa Boston Celtics ang presensya ng kanyang pagbabalik. Samantalang may 13 points naman ang rookie na si Dalton Knecht para matulungan ang kanyang team na patahimikin pa lalo ang Celtics ngayong araw. Ang reigning Finals MVP na si Jaylen Brown ay umiskor ng 17 points at 8 rebounds, ngunit hindi yan sapat para pabagsakin ang trio ng Lakers na may Bronny James pang nasa sideline para suportahan ang kanyang ama na si LeBron James. Nalimitahan naman sa 16 points at 6 rebounds ang Celtics superstar na si Jayson Tatum at makatikim ng unang talo nito this week. Hindi nga naibaba ng Celtics ang tambak nila sa Lakers na halos 15 points sa loob yan ng tatlong quarter. Naibaba lang ng Celtics ang lamang sa 74-62 sa magkakasunod na tres ni Jayson Tatum, pero hindi na ito sapat para mahabol ang Lakers sa pagtatapos ng fourth quarter.